Nakikita niyo yung dagat na yun. Yun ay kung gaano kalawak ang merkado kung tayo ay nagbi-business. Para kang nangingisda sa isang dagat kung saan ang mga isda na to ay ito yung nagsisimbolo ng mga customers mo na pwedeng anytime bibili ng produkto mo. Kaya kung sa tingin mo ay saturated na yung market, talagang nagkakamali ka dyan. Katulad ng merong mawawala at meron ding sisibol ng bagong tao na kung saan bago at panibagong merkado. Maraming isda sa dagat, maraming customer sa merkado. Kung paano mo sila mapabili na parang isda, susunggaban talaga, depende na lang sa kung ano yung ipapaing mo. Kaya galingan lang natin mga solopreneur. Katulad na lang ng business ko na to. Meron po akong kaming business na travel and tours dito sa Mindanao na nag-o-offer po kami ng Samal Island Hopping. Kung ibabalik tanaw ko ang pagsimula namin, hindi talaga madali. Pero sa hirap naman talaga tayo natututo. Sa problema, dyan tayo natututo. Dyan tayo nagiging strong bilang isang solopreneur. Kaya kami kahit 8 years na sa business na ito, may hirap pa rin kaming nararanasan. Pero yung kaibahan lang nung nagsimula kami, ngayon meron ng saya sa hirap. Kaya kung nahihirapan ka ngayon, huwag simangot sa mukha ang dalhin mo kundi ngiti. Huwag disappointment kundi saya. Kapag nakaranas ka ng hirap, isipin mo, may saya sa hirap na dinadanas ko ngayon. Kasi darating yung panahon na ang hirap ko na to, ito yung magbibigay ng ginhawa sa buhay ko at sa buhay ng pamilya ko.